Yan, isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Ngayon ay araw ng Linggo, December 31, no? Mamaya-maya pong konti ay pagbiyak ng taon 2023 to 2024. So, saan tayo papunta? Punta tayo ng dati-rati pinupuntahan natin ay Rice Mill. Ngayon po ang punta natin ay Bocaue, Santa Maria. No, patungo tayo sa bilihan ng mga paputok. I-update ko kayo kung ano ang siyang bawal sa mga paputok na gagamitin ninyo mamayang gabi sa pagbibiyak ng taon na pagpasok ng taon 2024 at pagligas natin ng 2023. So ang ating rota patungo ng norte, ang sa itaas, pag tumingala po kayo, yan po yung papunta ng Monumento, LRT. So pag nag-southbound naman kayo, punta ng Pasay. No, dito tayo, kakanan tayo, patungo tayo. Ito, pag tumingala naman kayo, makikita ninyo ang southbound to northbound na Skyway. So magbibiyak lang yan bago dumating na exit, no? Entrance exit ng papunta ng norte. So ito na tayo, binabaybayan natin ang bypass road patungo ng expressway. Ito magbibiyak na yan dyan. Matatapos yan dyan. Pagkatapos niyan, mag-stop yan dyan kasi ginagawa pa yung taas na yan. Yan, no? Kita yung taas na yan, ginagawa pa yung skyway na yan, no? Patungo ng norte yan. No, medyo makakahaba-haba pa yan. At nandito tayo ngayon sa exit, medyo traffic kasi nga ang bayad natin ay hindi naman tayo nag-RFID. So cash ang bayad natin kaya medyo mahaba ang pila. Dahil nga peak season, mahaba pila, nakabayad na tayo. Lalabas na tayo, patungo tayo ng norte kung saan punta tayo ng Bocaue, Santa Maria. So kung makikita ninyo, binabaybay natin itong highway na to. Wala masyadong traffic dahil nga ibang mga kababayan natin ay nag-uwi na o mamaya pang o iba nag-uwi na kahapon, Sabado o Biyernes nag-uwi na, dalawa ng pasok. Nakapag-uwi na, nauwi na, wala na masyadong mabibiyahe mga bus, no? May mga pangilan-ngilan nila, mga pahabol na nalaglas last hour na lang ang kanilang mga biyahe. Din mamaya ang pagputok ng gabi, pagbiyak ng 2023, 2024. At ayan, mapasok na tayo ng Bocaue exit. Ayan, ito po yung mga bawal na gamitin, no? Ayan po goodbye COVID. Ayan na, goodbye COVID. Ayan, paputok na, bawal po yan. Paalala lang po. At ito naman po, King Kong. <laughs> Ayan. Bawal na bawal para sa malaking 5 star, no? Pinagbabawal po yung plapla kung tawagin sa atin. Ito naman po ang tatawag na ito, Kwetong. Ayan. Bawal na rin, parang ano siya, no? Dynamite. At ito na pa, Ben Laden. Yan, ha.
Laki yan, no? Nakatakot gamitin talaga nga, pati ulo mo tanggal dyan pag ginamit mo yan. So ito naman pa tatawag na special, no? Special plapla. So bawal na bawal pong gamitin para paunawa po. At ito naman po ang tatawag na bawal po yan, no? At ito yung mga nabili natin paputok. Ito po yung mga legal na nabili natin, no? Na kahit paano ay pandagdag sa hanap buhay. Meron tayong mga ibang customer na bibili niyan. So itong pinuntahan natin, ito po ito yung factory o bilihan ng paputok na kung saan na sinurvey po ng ating PCMP ng Friday na dito po yan na ginanap sa atong binibilang ko ng na paputok, no. Balik tayo ito sa mga bawal ito. Ayan, coke in can, bawal na bawal po. Hindi po yung coke in can na iniinom, ha. Yan po yung paputok. At ito naman po ay tatawag na crying tone, no, bawal din po yan. Ayan, Giant Atomic, bawal din po yan. At Atomic, no? Nakakatakot talaga, mga pangalan pa lang. Ito, Kabisi. So, bawal na bawal po yung kabisi na yan, no? Kabesi, kabasi, o kabasi. No, bawal na bawal po yung mga kababayan. Ayan po yung isa sa mga inspection o in-inspect ng ating Chief PNP nung Friday at ang ibang mga pulisan na nagmahawak ng Explosive Empire, no? Na pinagbabawal po yan. Na wag na wag yung gagamit niyan. Pinapaalala po natin sa ating mga kababayan, no? Tayo nagpapaalala po sa inyo na wag po na wag po kayo gagamit niyan. Pinagbabawal po yan, no? Paalalang paalala lang po natin para maiwasan natin ang mga disgrasya o makapaminsala ng ating sarili o ng ating mga ibang kababayan, no? Panatilihin po natin maging masaya tayo sa pamamagitan ng mga torotot, pag-ingay, no? Pag-ingay, mag-sound system lang po kayo o konting tawanan, sayawan, na may konting sayawan at palakpakan, no? Huwag na lang po gagamit ang mga pinagbabawal na yan dahil magiging masaya ninyo yung magiging kalungkutan pag kayo gumamit ng mga bagay-bagay na yan, ng mga paputok na yan. Isa po yan sa mga pinagbabawal, no? Paalala lang po. Huwag na huwag kayong gagamit yan na talagang bawal, no? Dahil pag kayo gumamit yan, naputukan kayo, eh, problema na ninyo yan. No? Pinaalalahanan na namin kayo, ako at ang iba pang mga nag-vlog na yan, at ang ating CPMP at ang ating pamahalaan, no, nagbabala na bawal gumamit ng mga yan. Pinagbabawal po yan. Walang tinda po yan sa binila natin na paputok, no? Kaya sa may mga sample na yan, di po sample yan, no? Ipinapakita lang po dyan, yan po yung natawag na nawag na wag na yung gagamitin sa araw ng pagbibiyak ng taon, no? Maging masaya saya kayo sa ibang pamamaraan, no? At ito yan, ito yung mga dapat nyo nga bilihin sa binili natin, no? Ito po yung mga hindi bawal. Ayan po, huwag po kayong magatubiling bumili dyan sa pinuntahan nating bilihan na yan, no? Ayan, di po bawal dyan. Welcome na welcome po kayo dyan sa bilihan na yan. Ayan. Ayan ang mga kanilang mga paninda. So isa po yan sa inspection ng ating Chief PNP nung Friday, no? Yung tindahan na yan, no? Kaya hanggat maaari, wag na wag po kayong bibili ng mga pinagbabawal, no? At siyempre, ito na tayo, kung saan ay saan naman, pauwi na tayo. Muli natin yung pinapaalala sa inyo lahat, mga kabayan, no? Na ugaliin po nyo maging safe po sa anumang bagay pagbiyak ng bagong taon. Maging masaya sa ibang pamamaraan, no? Magsayaw, magdiskuhan, magkalampagan ng kaldero, no? Planggana, magbasagan ng ang gamit, wag yun, joke lang yun. <laughs> Magbasagan ng mga pinggan, wag din yun, no? Magbasagan ng ulo, wag din yun. Magbasagan na lang kayo ng mga ano, ng pera yan, ng alkansya. Mas mainam pa, no? At muli, maraming maraming salamat sa walang sawa nyo pagtugon sa ating munting channel. Kung di pa kayo subscribe sa ating munting channel, please, please subscribe and click the notification bell para laging updated.